Ilan ang sardinas natin?
Good evening! Nandito na naman tayo para mag good reaction honesty kay Ivana Alawi dahil sa kanyang pagiging simple at simpleng tao at influencer, no?
Kahit isang laman lang ako. Yan. Wow! Kain tayo.
So, talagang ano, uh, malamig at makisama at matulungin sa mga farmers.
O, hatiin natin yung aking kapatid.
Uh, ito mga mangingisda naman to, but mostly yung kanyang content is talagang maraming nakaka-relate at maraming natutunan most sa kanilang mga uh, trabaho, no, sa pangingisda at marangal.
Kain. Mahilig sa maanghang. <laughs> Ano yung isang mga kwento na hindi niyo makakalimutan sa pangingisda?
Dapat ang kailangan na tulungan ng ng gobyerno at maging ang kanyang ano, I mean, para matulungan para uh, siyempre lumago at also marami pang matulungan.
Pag kumakain po kayo ng sardinas, nag-iisang pirasong sardinas. Ganon yung hatian nyo. Anong mga paboritong ulam nyo? Ano? Ikaw, kuya. Sarap yun. Ay, favorite ko rin yan.
So yung mga bagay na yan, simpleng uh, isang influencers at simple lamang, no? So disclaimer lang, this is my good reaction honesty sa aking aking magiging reaction is. So hindi naman ikaila, talagang napakaganda ni Ivana Alawi at maraming uh, minamahal siya ng, uh, uh, ng followers, no? Ng maraming followers, but also is kanyang pagiging ma mabuting tao, no? So talagang hindi mo uh, uh, kumbaga talagang kung bakit siya ano, tinangkilik at minahal dahil sa kanyang pagiging simpleng tao at matulungin at syempre ka maganda, no, at sexy, no? Kita mo naman. So yan lang ang aking ano, talagang hindi talaga talagang magugustuhan ko talaga sa kanyang pagiging simpleng tao, pagiging natural, no? At siyempre palangiti, no? At marunong makisama at siyempre napaka sana yung malambing ang boses, but also is walang kaarte-arte at sabak talaga yung mga lalo na sa pangingisda at lalo na sa farm, no? Hindi mo makita na kaartehan, hindi. Kumbaga pagiging simpleng tao siya, pangmasa, no? Pangmasa. Kumbaga doon sa part na yan, walang ano, kumbaga go, di ba? So kahit di niya ano, kanang mainit, but also yung pagiging ano, kahit gaano siya ka I mean, yung part na natural na sa kanyang pagiging ano, artista, influencer, uh, sa vlogger na. At marami siyang natutulungan ng mga mahirap at siyempre nagbibigay ng uh, kumbaga kung, kumbaga kung naka-follow ka, which is uh, bibigyan ka ng cellphones, but also yung mga palaro niya, and the same time is uh, binibigyan ng pera, no? Uh, sa kanyang mga magandang uh, hangarin, but also yung kanyang malaking puso, kanyang pagmamahal, no? Sa kapwa mo. So, yun lang. At sabayan nyo lang ang music pala kay credit din sa owner, no? Sa singer na si, no? Disclaimer din yung music, no? Kay credit to the owner, no? Kay K G Reyes. Shout out sa'yo, napakagaling ng kanta mo. Talagang maraming nanonood. Kumbaga, maraming nakikinig dahil madali talagang kakabisaduhin ng kanta. Talagang simple pero sobrang rock. Amazing talaga. Ganda. Parang si Ivana lang. Ivana na lang. No? So disclaimer, this is my good reaction, honesty, and credit din sa music at sa kay Ivana, no? No, kay sa music kay K G Reyes, no? Galing din ng musika. So, yan. I hope na nagustuhan nyo at kung nagustuhan nyo ang kan, I mean yung good reaction honesty ko, uh, please like and comment, click the bell button or notify para lagi kayong updated sa aking mga vlog at maparami pang mga gagawin natin or samahan nyo ko sa journey ko sa aking pagbablog at maraming maraming po salamat. Shoutout kay Ivana, family talaga, first, no? Family bonding, no? Shoutout sa inyo, Ivana Alawi siblings, no? Mga, I mean, talagang happiness, no? So, sarap naman yan. Sarap naman yan. Pakain nga. <clears throat> Masarap talaga. So, yun. And kung hindi pa ka nakasubscribe, click and notify to click the bell button para laging update sa aking mga vlog at mapalumat bago at sa daily life ko pala and sa bawat na aking gagawin na content. And marami pong salamat sa simula, simula at hanggang ngayon for always supporting us my channel. So maraming maraming salamat sa malaking bagay at malaking tulong din sa akin yan, at sana ay habaan, sana ay mapanood din ng mahaba, long vlog or long uh, watch, no? So maraming po salamat.
Shoutout Ivana Alawi, no? Talagang napaka napakaganda ng kanyang puso. Ayun yung, yung heart niya, yung kabutihan. Uh, pure heart, no? At uh, siyempre, talaga yung kanyang bonding ng kanyang sister, no? Si Mona at si Ivana, ang kanyang mga kapatid. So, ayan. So, thank you, thank you. And God bless po sa bawat isa. Sabay-sabay tayong mangarap at magtagumpay. At patuloy lang, tuloy-tuloy lang. Sabi na, I mean, kung saan ka masaya, kung saan yung passion mo sa buhay, ano yung gusto mong marating sa buhay. But also, huwag mo kalimutan si Lord at huwag mo kalimutan uh, magpasalamat lagi at magdasal at tumawag at lumapit sa Kanya. So, God bless sa bawat isa na manonood dito. But also, I hope that you like. Please like and comment, notify for always mo notify para lagi kang update sa aking mga vlog at mga pa daily life, daily good reaction, honestly, as a good reaction, as a reactionist, but also napakalupit. Napakabuti ni Lord. Uh, huwag kang ano, uh, huwag kang hiwalay kay Lord. Laging kapit kay Lord at magtiwala din sa kanyang process, uh, promise, sa kanyang mga pangako. So God bless sa bawat isa. Eh, nandito na naman tayo sa isang ano pa, isa pang ano pa pala. Uh, I hope kung hindi pa ka na yung nakasubscribe sa aking channel, kasi ang na, naka, hindi pa nakasubscribe is ninety-nine point two percent, ninety-nine point two percent and ang nakasubscribe is zero point eight percent. I hope you like. And thank you for support dahil nasa two K, two thousand subscribers na po tayo. And umaangat na, patuloy na umaangat siya. So maraming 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 salamat sa lahat. So God bless po sa bawat isa. So thank you ng sobra sobra maraming maraming salamat. Hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo. So tuloy-tuloy lang and God bless po sa lahat.